Ay sa ulo ni Akagi tumama.
Wala pa siya. Mag-uumpisa ng third period nila.
Baka naman nasa eskwela na siya. Baka di na natin siya naabutan.
Loko mo, imposible. Paano naman mangyayari yun? Tayo pa, malalampasan? Kita nyo? Ayan siya, oh.
Ay, ang sama naman ito. Umulan pa. Sumasakit pa ang leg ko. Sinakal kasi ako ng gorilyang yun eh.
Ikaw si Hanamichi Sakuragi, hindi ba?
Oo.